After nilang kumain yan, ano naman sila, inom naman sila. Yan, ito mga ibon natin. Yep. Dapat ko na sila putulan ng ano, ika-cut ko yung ano pala nila, yung 9/10 nila. Yan. Diba, may mga naglulubon pa. Yep. So, at the same time, nagmamasid-masid tayo. Yan. So, syempre, kailangan kasi tutukan natin mga ibon. Dahil di rin talaga natin maiwasan yung iba na stress sa dami ng ibon. Yan. But kapag ka na-stress naman sila, ginagawa ko, hiniwalay ko lang sila saglit, then pinagmamasdan ko lang sila kung makaka-recover kagad sila. Yan. Tapos sinasabi ko sa ano, tawag dito, sa breeder, kung sino may-ari. Yan. Na yung ibon mo, ito mahina. Mahinang nilalang. <laughs> Alright, so yun na nga, bali mga ibon na meron na silang unang kain, tapos mamaya papakain ulit tayo para lang ano, ma-maintain nila yung katawan nila dahil sunod-sunod yung pagpapakawala natin sa kanila. Dahil ano nga, tawag dito, <clears throat> Para mas lalo silang masanay. So ngayon may nagpakawala ako kanina, sinama ko na rito yung mga pinakawalan ko, yung mga may kulay pink sa puwetan. Sila yung mga pinakawalan ko kanina, nagpakawala ako ng 60 na ibon. Tapos yung pumasok lang is 15. So kulang pa tayo ng isa, di ko lang alam kung nasan yung isa. Pero maaga pa naman, nandiyan lang sa tabi-tabi. So first out nila kanina, tapos sinama ko na rito. Ganun ang ginagawa ko, isang beses, isang beses ko silang pakakawalan. Tapos kapag ka lumipad na sila sa bubong, lumipad-lipad, tapos kapag ka pumasok, sinasama ko na rito sa madami. Para sa, ang ibig sabihin nung kasi, <clears throat> alam na nilang ano, umuwi. So, pwede na silang kasama sa maramihan. And then, karamihan naman is hindi pa naman talaga rumoronda dahil ang ginagawa nila is lipad-lipad pa lang. So, kailangan nilang masanay ng masanay ng masanay ng masanay. Yan, ang ibon natin nandyan, no? Yeah. So, nandito yung mga di pa natin napakakawalan. I think nasa, ano sila, parang 16, mga ganon. Kasi nung 31 yung ano eh, yung total nila. So, 16. So, 15 na lang pala yung mga yan. Alright. So, ayun na nga mga kaburo ko to. At ano to dito, may mga nahuling pumasok. I think dalawa yata yung kanina. Ayan. So, kaya lang natin sila. Ang ginagawa ng mga to is paikot-ikot lang. So, nandiyan sila. Punta sila rito. Ayan. Pagpunta nila rito, ayan, may tubig din sila rito, may inuman. Tapos, labas lang ulit sila dyan. Ayan. Tapos, rekta sila doon. Ayan, pasok ulit doon. Tapos dito, ayan. May tubigan din sila rito. Tapos, ayan. Bugawin ko lang sila rito. Pagkabugaw ko rito, yan, rekta sila dyan. Ayun o. So, yan ang ginagawa nila. Sinasanay ko na silang pumasok dito. Para kapag ka magka-cut tayo ng ano, ng 9/10 nila, is madali ko na sila mapapapasok dyan. Alright, so yun na nga mga kaburo ko to. Bali, hanggang dito na lang muna yung video natin. Yan. Yung mga di pa natin napakakawalan nandyan. Ano lang sila dyan, stay put lang sila dyan. So sila yung una kong inano, tawag dito, tinrapping kanina. Dapat pala binalag ko yun. Pero sa susunod, yan, gagawin ko yun. Pagtawag ko sa kanila, pumasok sila din, pinarekta ko sila dyan. Tapos pagtapos nila kumain, kinuha ko yung ano, yung kainan nila. So meron tayo dyang 20. 20 yan yung kinakainan nila. Alright, so yung kainan nila is sa isang mahaba is 20 yung isang ano nun. So, Kung 20 yung sa isang mahaba, tapos 10, 20 rin yung nilalagay ko is 400 yung kaya nilang pakainin. I mean, yung space na pwedeng sakupin ng kainan nila kasi 10-10 yan. Alright, so yun na nga, siguro hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa aking channel. Peace out, let's go.